Nilinaw po ng ilang miyembro ng gabinete ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon sa SONA na magtitimpi at magiging mapagpasensya ang Pilipinas kasabay ng pagpoprotekta sa mga kapuluan ng bansa. Saksi si J P Soriano.
Starboard side! Starboard side, sir!
Ilang beses hinarang, nag-dangerous maneuver at binomba ng tubig. Ilan lang yan sa mga pangaharas na dinanas ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy at B F A R sa mga sasakyang pandagat ng China. Sa kanyang ikaapat na SONA kahapon, muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na patuloy na poprotektahan ng Pilipinas ang karapatan natin sa West Philippine Sea.
Sa harap ng mga bagong banta sa ating kapayapaan at soberanya, mas maigting ngayon ang ating paghahanda, pagmamatyag at pagtatanggol sa ating sarili. Ganun pa man, tayo pa rin ang nagtitimpi at nananatiling magpapasen- nagpapasensya, lalo na sa pagtanod sa ating buong kapuluan at sa pangangalaga sa ating interes.
E ano nga ba ang ibig sabihin dito ng Pangulo?
Would that deter our uh, mga uh, previous positions, a strong position in the South China Sea, West
No. Our position in the South West Philippine Sea has uh, remained very constant. No? Hindi siya nag-hesitate, hindi siya nagbago. We are uh, still friendly to China, but uh, China must also compensate. Uh, if China continues to be aggressive, to do many things there, not against our sovereignty, definitely the president will uh, uh, not uh, welcome that.
Pagbibigay diin pa ni National Security Advisor Eduardo Año.
We will still strongly assert our rights, our sovereignty, but at the same time, we don't want to escalate any tension. So, patuloy pa rin yung gagawin natin na pagtatanggol sa West Philippine Sea.
Ang pahayag na ito ng Pangulo sa SONA na taon ilang araw matapos ang pulong niya sa White House kay U S President Donald Trump.
I don't mind if he gets along with China.
No, well, no, we, it is something that we have to do in any case. Yeah.
Dati nang inaangkin ng China ang halos buong South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea. Pero ibinasura na ito ng twenty sixteen Arbitral Tribunal at kinatigan ng Pilipinas sa karapatan sa West Philippine Sea. Wala pang tugon ng Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa pahayag ng Pangulo sa SONA. Pero ang isa sa mga labis na sinasabing ikinaiinit ng ulo ng China Coast Guard ay ang resupply missions ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre. Sa kabila nito,
Lore will continue. Ang maganda doon, uh, patuloy yung support doon sa Capability upgrade tsaka modernization ng Armed Forces, P N P, Philippine Coast Guard. So that means yung, yung premium ng pagtatanggol sa ating kap-, uh, katahimikan, sa ating uh, West Philippine Sea, tuloy-tuloy yan.
Ang B R P Sierra Madre ay nasa Ayungin Shoal na bahagi ng West Philippine Sea at nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.